Welcome back. Makulimlim pero dito muna tayo pumesto. May gagawin tayo dito sa taas. Ayan, maganda yung bulubundukin. Nga lang, medyo masama ang panahon. Ayan, dito magtatabas muna tayo ng ating pang-anilyo gamit ang ating bar cutter. Pwede naman grinder kaso lalabas ka pa ng extension, gagamit ka pa ng kuryente, bala. Ang mahirap pa nun, pag may ginagawa ka, yung mga bata, nako, nanonood eh pag nagkamali-mali ka, disgrasya pa. Ang mahirap lang dito sa bar cutter, puno ka ng bigat. Tsaka ayan, naka-temporary placement lang siya. Mahirap na maiwanan dito sa labas yan. Baka nakawin. Kano rin yan. Ito, mabilis lang naman to. Pwede rin naman iwanan pag umulan eh, yung grinder. Pag umulan, wala na. Kailangan talagang isilong. Eto, may sample tayo ng pinutol. Tapos pagpapantayin lang naman yan para makakuha yung susunod na tabas. Dapat may stop block o kalsuhan doon sa dulo. Eh, naka-temporary lang naman tong ano natin, gumagalaw-galaw. Kaya ganito method na lang, pantay-pantay. Pwede naman din po yung ganyan method. Dito itali po muna natin yung mga patawid na bakal upang hindi tayo masyado mahirapan pagpapasok ng mga anilyo po natin. Ayan, ganyan po. Para masama po siya sa isang location. Ayan, isusuot lang naman po natin ng ganyan yan. Ibubuka lang naman po natin yung hook ng anilyo. Kasi uusog ng ganyan. Pag biga po ang ginagawa namin, laging pataas ang duktungan ng mga hook. Kagaya po niyan ninyong mga nakikita. Malalaman naman po ninyo kung gaano karaming anilyo ang inyong ipapasok. Gawa ng i-divide naman po ninyo yan sa span at saka kung gaano ka distansya ang inyong mga spacing. So mabibilang po ninyo yan kung ilan ang papasok na anilyo.
Kung mapapansin po ninyo, ayan, medyo dumidilat ang sikat ng araw. Maigi naman at napagbigyan tayo na makagawa dito sa taas. At paputol-putol po kasi ang gawa dito. Buti ho sana kung simpleng ulan lang, pwede tayo maligo sa ulan. Alam, may kasamang kulog at kidlat. Yari tayo dyan, puro bakal pa man din ang ating ginagawa. At mag-isa lang naman po akong gumagawa dito sa amin, sa bahay. At syempre may mga ibang gawain pa po. Kaya ano lang, tiyaga-tiyaga lang. Paunti-unti lang po, kung ano lang naman po ang mayari, okay lang naman po. At least meron umuusad na trabaho. Dito po papakawalan na natin ang tali para maisalansan natin na maayos ang ating mga bakal at hahanapin natin ang ating top bar. Ayusin po muna natin yung mga pahabang bakal. Natural lang po na medyo nagkakabuhol-buhol yan. Dumarating po talaga yung mga ganyang pagkakataon. Dito po lalagyan po muna natin ng kalsong kahoy ang ating top bar para siya ay nakabitin. Upang hindi tayo mahirapan sa pagtatali ng ating mga anilyo, kailangan nakataas yan. Kasi kung sa dulo naman po natin lalagyan ng kalso or isasabit, lulundo naman po masyado ang ating gitna at mahihirapan tayo. At dito iaayos naman po natin ang ating mga anilyo paglalayo-layuin natin. Malamang medyo nagkabuhol na yan. At para hindi tayo mahirapan sa pagtatali. Kasi minsan po nasasakal at nahirapan tayong kunin yung sa mga kanto.
At ito, i-assemble na po natin ang ating bakal para sa ating roof beam. At kung mapapansin po ninyo, gumagamit po ako ng kombinasyon ng screw at gancho. Kasi sa maghapon na paggamit ng gancho, masakit rin po sa palad at mga daliri yung pag-ikot na paulit-ulit ng ating wrist. Ginagamitan rin po natin ng vice grip para mapakadikit natin ang kanto ng ating anilyo sa ating bakal. Para pagtatali ay maganda. Paulit-ulit na process lang naman po yan. Kukunin lang naman po natin yung spacing ng bawat stirrup at yung mga top and bottom bar kailangan nakakanto do sa radius ng anilyo. So paulit-ulit na itatali lang naman yan. Madali lang naman kung tutuusin. At ito po, habang naka-timelapse, meron po tayong ibang mga video na maaari ninyo i-check. Sana'y magustuhan rin po ninyo.
Yeah. Okay, and just measure how long the diameter. All right, okay, I'll do that now. All right.
Maigi na lang po, hindi ganun katuloy-tuloy ang init ng araw. Minsan humihinto rin, pero ganun pa man, ang lakas din makapanghina. Ang lakas din makahingal. So ayan, kung makikita ninyo, baliktaran ng ating hook. Hindi ko pa tinutupian kasi pagdating dito nahihirapan eh. Mano-mano na lang papalikuin dito yan. Ayan, iyuyuko natin yan. Tapos ang tali natin salisihan. Makikita ninyo, nakakontra siya. Pasalisi. Yan, puro taas lang muna ang tinatali natin hanggang makarating dun sa dulo para matimpla natin. Kasi kagaya nito, ayan o. Pa mga nakatali yan. Hindi pa mga nakatali. Titimplahin pa kasi yan. Pipisilin lang naman ng ano yan, vice grip. Pipisilin lang yan, yuyuko yan o. Kita ninyo. Ayan. Bali, ang kalalabasan niyan ay ganito, sandali lang.
Ayan. Yan, kung makikita ninyo, gadun. Yan, ito ayusin pa rin naman to eh. Iaangat pa to. Tsaka ikaunatan niya. Tsaka yan, isa-isa pa natin babalikuin yan. Ayan, ganyan. Ito, natapos ko kanina to eh. Bali, ang agwat niya ay 4 inches. Ayan. 4 inches yan. 4. Paikot yan, bibigahan natin. So, ito yung ginagawa natin. Medyo nakakaano lang gumawa dito, ulan ng ulan. Ayan, kita ninyo, kinakalawang na yung iba. Di ba, lilinisin lang naman ng ano yan eh, steel brush tsaka turko. Kung ulan lang sana, okay lang eh. Kumukulog kidlat. Naku, nakakatakot. Buti nga ngayon napagbigyan tayo eh. Ayan, tatapusin pa natin yan gadun. Tapos, hindi sa harap. Ayan. Ta dyan. Ta doon. Kaya makikita ninyo may bakal na. Ta doon, paikot doon. Tapos, ayun, magpoporma. So medyo matagal-tagal pa to. Gawa nga ulan ng ulan eh. Hindi tayo matono. Tsaka ayusin pa yan, titimplahin pa yung mga ano na yan, bali-baliko pa yan eh. Tatansian pa yan. Ayan, nakatapos din tayo ng dalawa. Buti na pagbigyan tayo, hindi umulan. Nakakatakot kasi mga kulog-kulog kidlat dito eh. Ayan, yung sa harap na yan, i-schedule na lang natin yan. Tsaka yung vice grip na yan, talaga pinangiipit natin yan para mahapit yun sa mga kanto. Ayan. Isang habayan ng gadun. Tapos ayan yung kanina kong natapos, kanina maaga. Paikot yan. Kaya dun. Lalagyan na lang natin ng bottom bar yan, extra, extra bar pala. Sa mga dowels. Marami pang kakainin na bakal to. Yan. Di makagawa dito ng tuloy-tuloy eh. Lilinisin na lang yung mga bakal na yan para ano, paikot. Kakaskasin lang naman ng steel brush yan, papahiran ng turko. Rust converter.
Mahirap pag yung ganitong panahon na talaga nag-uulan.